Ako si Daniel, di nyo kilala, pero ito ang nangyari sa araw ko. Magandang buhay! Pagkagising-gising ko nga lang din pala ay nag-asikaso ako dito sa kusina at nagtimpla ako ng iced coffee.
Paano
Ano ka ba naman pagkagising-gising namin ay talaga namang napakatindi ng init at talaga namang papawisan ka. Nalitan ko na rin pala tong ihian ni Dior, sobrang dami na rin ihi niya sa potty tray niya.
na
Napagalitan ko pa nga at habang inaayos ko yung potty tray niya ay napakakulit.
na
Naalala ko nga lang din pala nagluluto ako at biglang tumawag yung nanay ko at kailangan daw ng dog food ng isa kong alaga sa Mindoro. Kaya habang nagluluto ako, iniwanan ko na lang din muna at nagpa-GCash ako dito sa suki ko sa malapit lang din sa amin. Talaga nagmamadali nga lang din ako at nakasigang yung niluluto ko at sana naman ay huwag masunog.
talaga
Kaya talaga nagmamadali din ako at nagtatakbo lang din ako bumalik at baka mamay masunog yung niluluto ko at hindi ko kasi nabilin sa jowa ko. Adobo din naman yung niluluto ko at medyo nadamihan ko ng sabaw kaya pagdating ko ay hindi pa rin naman sunog at okay pa naman. Medyo nadamihan ko nga ng sabaw yung adobo ko kaya pinalambot ko na lang din at pinaiga-iga ko yung sabaw.
medyo
Habang nagluluto nga rin pala ako dito sa likod bahay namin, lumabas ang jowa ko dito sa harap ng bahay namin at para daw sila yung makapagpahangin at medyo mainit din naman kasi sa loob.
ito
Ito naman si Dern at talaga naman tuwan-tuwa na sa labas ng bahay at napakadalang din naman kasi niya lumabas dito sa loob ng bahay. Ito ang aso ng kapitbahay namin, talagang init na init dito pa tumatambay sa may gilid ng halaman ko at siguro yung malamig. Ito naman si Dear, paghawak talaga niyang kanyang papa ay talaga namang ayaw na magpahawak sa akin at ayaw nang bumitaw. Nung medyo okay-okay na rin pala yung adobo, naglaga lang din ako ng talong at nagprito ako ng pork chop at kumain na rin kami ng jowa ko at medyo hapon na rin naman kasi. Sa sobrang init nga dito sa amin, ay ginawa ko na nga lang din yung kape, nilagyan ko ng yelo at kahit papano pag ininom mo hindi ganun kainit, hindi ka papawisan.
sa
Ito nga si Dear, talaga namang init na init din kaya sabi ko sa jowa ko ililiguan ko na lang din at para makahinga yung katawan niya at sobrang init din naman talaga dito sa amin. Ang mahirap lang talaga dito kay Dear, pagliliguan ko talaga naman pagboblower ko ang katawan niya, hindi magkaintindihan niya ng kaikot dyan sa kanyang higaan kaya nilalagyan ko ng towel para hindi siya mahulog. Pagkatapos ko nga lang din pala siyang paliguan, abay agad naman sumampa dun sa higaan namin at nagpalambing na agad sa kanyang papa. Talaga namang kala mo napakatagal nilang hindi nagkita. Ewan ko ba dyan kay Dear, lagi nang habol sa kanyang papa. Talaga naman kung maglambing ay talaga namang gasgasan silang dalawa at minsan ay napapalo din at sobrang likot. Pag kinukuha ko pa nga yun sa akin ay talaga namang ayaw sumama at lagi nakasampa sa kanyang papa at ewan ko ba dyan kung bakit ganyan, di ko naman siya napapalo at lagi nang gusto niya sa kanyang papa. Ang gusto kasi niya sa kanyang papa yung kinakamot yung tiyan niya at kinahiligan niya rin kasi yan kaya laging gusto niya doon sa kanyang papa at lagi kasi kinakamot yung tiyan niya at pag kinakamot yan lagi nakakatulog siya. Minsan nga ay pagkukunin ko yan sa kanyang papa ay talaga namang kakagatin ako at ayaw magpaistorbo sa pagkamot sa tiyan niya at gustong gusto niya yung ganyang ginagawa sa kanya at nakakatulog pa talaga yan. Pagkatapos ko lang din pala mag-asikaso sa loob ng bahay, nasikaso ko tong motor na to at napakadumi na rin naman.
na
Nakita ko nga lang din kanina ay napakadumi niya at sabi ko nga sa jowa ko ililinisan ko na at para kahit paano naman ay matanggal yung mga puti. Medyo napakabihira ko lang din naman tong gamitin, naka-stack lang dito sa bahay at pagkatapos ko na lang dilinisan ay tinakloban ko na rin para kahit paano hindi mainitan. Nakita ko nga lang din pala tong isang halaman ko, medyo malaki na at nakakaistorbo na sa daanan kaya tinanggal ko na rin muna at ililipat ko na lang sa paso.
na
Napapansin ko din kasi minsan pag may mga dumadaan ay talaga naman nakakaistorbo to kaya tatanggalin ko na lang din kahit ganito ako nakalaki mabubuhay pa naman yan pag nilipat sa paso. Dahil sa sobrang laki nga niya medyo nahirapan pa ako magtanggal at napakalaki at ililipat ko na lang dito sa isang paso. Medyo sira na nga rin yung paso at kahit paano okay naman yan dito at nilagyan ko na rin na ilang pirasong bato para hindi tumumba. Ito kasing halaman to kaya tinanggal ko rin dito ay talaga namang hindi agad din namamatay, tumatangkad lang din. Pagpunta ko lang di pala sa palengke at pagbalik ko sa bahay, sabi ng jowa ko dumating na nga daw yung order ko at bago binubuksan ko nga ay panay ang kulit sa akin. Sabi ko hindi ako matatapos sa ginagawa ko, sa ginagawa mong ganyan sa akin.
Medyo nasira na nga rin yung bidet namin at pinalitan ko na kaya nag-order rin ako sa Orange App. Medyo nahirapan nga ako mag-ayos at nakisuyo na lang ako dito sa kapitbahay namin at sabi ko hindi ko kayang tanggalin at medyo mahigpit nga yung pagkakalagay. Kumuha na lang din pala ng play si Kuya Toto, talaga namang hindi matanggal at sabi ko sirain na lang niya para matanggal namin. Sa halos apat na taon ko na rin kasi ang ginagamit, siguro kaya humigpit na talagang kaya sinira na lang ni Kuya para matanggal.
Sige.
Buti na nga lang din at nataon na nag-ayos ako ay nandito si Kuya Toto sa labas ng bahay kaya tinawag ko na lang din, sabi ko itulungan ako. Medyo natagalan nga lang kami nag-ayos at medyo tumatagas din yung bagong bili ko at sabi ko maayos din naman niya at bumili lang din ako ng konting merienda at pinamerienda ko na lang din si Kuya Toto.
So yan.
Guys, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood. Bye-bye!